Ayun, magandang umaga sa inyo. Uh, magandang gabi sa mga taga Pilipinas. Uh, punta ako ng dentist ko ngayon kasi lalagyan ako ng crown. Yan. Uh, sa aking ngipin. Kasi uh, three weeks ago, nung ako'y nasa, saan ba ako? Nasa biyahe ako nun eh. Uh, kumain ako nung soup. So habang kumakain ako ng soup, ramdam ko yung aking molar sa left side ay ano, nag- nag-crack or natanggal yata yung uh, filling, yung, yung pasta. Eh, buti hindi sumakit. Uh, kasi layo ko sa dito sa dentist. Uh, wala rin akong alam doon na dentist doon sa area na pinuntahan ko. So buti hindi sumakit siya. So nung pagkarating ko noon, diretso ako ng ano ng dentist. So chinek niya, so kailangan daw lagyan ng crown. Oh, so ni-repair yung aking molar. Uh, pero sabi nung dentist, lalagyan daw ng crown para matibay. So doon tayo pupunta ngayon sa aking dentist. So today is Thursday. Paalam naman ako sa aking uh, director na ako'y uh, mag ano, magde-dentist appointment ngayon. Pumayag naman. Eh, hindi ko lang alam kung matagal. Pero tingnan natin. Uh, nag-message din sa akin kahapon yung uh, yung secretary nung nung clinic. Meron daw akong ano uh, copay. Eh nagulat ako kasi ang copay ko ay parang seven hundred plus dollars. Sobrang laki. Eh titingnan ko kung talagang ganun nga. Eh copay na yon. Pero sabi nila kung kung kaya daw ipasok lahat sa insurance, eh gagawin. Pero seven hundred na copay, eh, napakalaki. Magkano ba dyan sa Pilipinas ang ano? Ang pa-dentist, yung pagpapalagay ng crown? Ang sabi ay, ang total ko daw ay uh, nasa uh, parang one thousand plus. one thousand plus, hindi ko alam kung one five o one four. Parang ganun. Parang kalahati yata or more than kalahati yung aking copay. So, titingnan ko pa. Kasi, uh, para ano, para sigurado ako sa babayaran ko. Meron naman akong ano, meron naman akong um, tawag dito, yung insurance, tsaka yung kung tawagin nila ay H S A, yung Health Saving Account yata, yun. So monthly, naghuhulog ako doon para sa mga ganitong uh, pagkakataon, hindi ako mabibigla sa babayaran sa mga emergency kagaya nito. Emergency, uh, matuturong ma, parang considered ito as emergency. So hindi ko kailangang maglabas ng money or magbayad gamit ng aking own credit card. So ang gagamitin ko yung aking uh, company uh, health savings account, tawagin doon. Hindi ko lang alam kung enough yung yung limit doon sa card. So malalaman natin. Sa tingin ko naman eh, uh, enough yung enough yung ano, yung fund doon sa doon sa aking savings account. Kasi last time na chinek ko eh, nasa two thousand eight hundred dollars yung ano, yung uh, pwede kong gamitin dun sa savings account. So let's see. Uh, maulan ngayon dito sa Sunnyvale. Meron daw silang winter storm hanggang uh, Sabado yata o Friday ng hapon. Kaya ayun, maulan. Ayun, dito na tayo sa clinic. Uh, punta muna ako doon sa loob para baka meron pa rin akong form na i-fill up doon. Tsaka para rin malaman ko na kung magkano talaga yung aking babayaran. Alright, later. Ayun. Uh, nangalay ang aking uh, pang, uh, isang oras mahigit din. Uh, akala ko simple lang. Manid pa, <laughs> medyo manid pa yata ang aking uh, uh, bibig. Nakadalawa yata yung pangimay na tinurok sa akin eh. Akala ko naman napakasimple ng operasyon. Uh, hindi ko lang kasi first time ko nga eh. Pero ang ramdam ko, ginrind yung ngipin ko. Hindi ko alam, binawasan yata. So, I don't know kung paano, pero ngalay, nangalay ang aking ano eh, kakanganga. At ang, syempre, ang, ang binayaran ko ay, meron nga akong copay. Ang copay ay seven hundred forty-six point fifty dollars. So, yan. Oh, kita niyo ko dyan. Yan oh. May copay ako.
Buti nilang may card. Kung walang card, eh, no choice. Eh, ano sa, syempre, sa savings or sa credit card. Oh my God. Uh, sana hindi sumakit. Ang sabi nung dentist ko, uh, medyo mangi-, ma-, mangingilo daw, magiging sensitive for a couple of days. Gawa ng ginawa nga niya. Sana hindi. Um, medyo manhid pa rin. Pero yun, uh, sana nga uh, magtagal ito kasi medyo <laughs> mahal din. Ang total ay kasama na yung binayaran na insurance ay nasa one, one six, one thousand six hundred. So kalahati dun ang akin. Uh, seven hundred forty-six. Hmm. Hindi ko alam kung bakit ganun. Pero siguro ubos na rin yung aking uh, parang budget sa aking uh, dental kasi si Miggy at saka si si Jing, yung aking asawa, ay nagpa-brace. So doon din kinuha. Uh, parang naka eight thousand dollars din yata yung dalawa doon kasi four thousand ang isa eh. So four thousand kay Miggy tsaka four thousand kay Jing. So buti may natira pa sa akin. Uh, sana sana ano uh, mag-okay naman yung, yung, yung policy, yung insurance. So uwi na muna tayo kasi manhid pa yung aking bibig eh. Eh tumawag na rin si Missus Uh, miss na miss na daw ako. <laughs> Umuwi na daw agad ako. Uh, magla-lunch na muna. Tapos after nitong mag-lunch, uh, balik ako ulit ako sa trabaho. Eh, ang trabaho ko naman, work from home. Pagka wala akong biyahe, sa bahay lang. So hindi ko kailangang lumabas ng ano, or syempre work from home nga eh. Sa bahay lang. Kaya maganda. So, uh, wino-worry ko lang, sana baka sumakit eh. Eh sana wag, wag sumakit. Kasi pag sumakit, eh, lalo na pag ngipin, uncomfortable. Eh. Sabi naman ng, ng, ng doktor, hindi daw sasakit. Tingnan natin. Sana nga hindi. Eh, kung, pero kung sumakit, sabi niya, eh, magano daw ako, pain reliever, eh, yung Tylenol.
Uh, we'll see. Uwi muna tayo. Uh, dadrive ako pa uwi. Dito ako sa uh, Lawrence Expressway. Uwi muna tayo. Mahal dito sa U S ang insurance. Kung walang insurance dito, o kaya yung kagaya nung ginamit ko ay yung health savings account. Imagine, maglalabas ka ng pera na seven hundred fifty, less than seven hundred fifty, more or less, ano? So, syempre, sa ordinaryong tao na kagaya natin, malaking, malaking pera yon. Hindi basta-basta. Uh, eh, kung nasa Pilipinas ako, eh, malamang bunot na to. Baka two hundred fifty pesos lang ang bunot dito. Dito kasi sa States, hindi basta-basta binubunot ang ngipin. Hindi kagaya dyan sa atin na pag masakit, bunot agad. Dito, hanggat maaaring i-save nila, sinesave. Yun, eh, naalala ko nung nasa Pilipinas ako eh, parang high school yata yun. Sumakit ng aking dalawang ngipin eh, binunot agad eh. Kaya kakaiba. Ewan ko lang ngayon kung nagbago na yung mga dentist sa atin. Pero dito, uh, hanggat maaari, uh, sinesave nila yung ngipin. Kasi mas sabi nila, mas, mas okay daw yun. Pero parang siguro, kasi alam nila may insurance lahat dito, kaya gusto nilang gamitin lahat ng insurance. Pero in fairness naman, okay naman. Okay naman ang services. Saka kagaya nung ano, yung isa kong ngipin na may, may pasta. Five years ang pasta eh, hanggang ngayon eh, andun pa rin eh. So sayang, ano, yung, yung pasta na yun dati, five years ago, yun, wala akong binayaran doon. Kasi mura lang yun eh. Parang nasa three hundred yata, three hundred dollars yata yun pinawas sa insurance. So hindi ko ano, wala akong cash out doon. Lapit na ako sa bahay. So pagdating eh magtatanghalian kami ni Missus Kasi si Missus ay may pasok. Pasok siya sa trabaho. Ang shift nga pala ni Missus ay ano, mid-shift. Kung, kung sa Pilipinas, mid-shift ang tawag. Pero dito, ang tawag sa kanya ay night shift.
Or swing shift pala, kung tawagin. three to three P M to eleven. eleven something. three to eleven yun. Pagka may overtime, syempre inaabot na ng alas dos ng umaga ang uwi. Depende kung gaano katagal ang O T. Dito na ako sa bahay. Ayun na. Nako, inabot ako ng uh, ulan. Grabe. Naglakad ako. Hindi ko lang kung kita nyo sa camera, pero umaambon. Ayan. Pero malapit na naman ako sa bahay. Ay, siguro pagdating ko sa bahay ako'y maliligo. Baka kasi po na eh, ay, okay, magkasakit. Mahirap na. Yun nga pala yung Friday. Ah, rest day bukas, tsaka sa linggo. Walang pasok. Next week, Monday, may biyahe na naman. Pero next week, medyo excited ng konti. <laughs> Kasi pupunta ako sa Hawaii. Ayun, doon ang aking work site sa next week. Hawaii, sa Honolulu. Monday to, sa linggo na rin. Monday to Thursday yata. Oo. Ayun, punta ako ng Hawaii sa Monday for work. Uh, first time ko rin makapunta doon sa site na iyon. Pero syempre, eh, nasa Hawaii ka na rin na lang. Eh di, mag-sightseeing na tayo, no? Tsaka malapit doon sa Waikiki Beach eh, yung aking uh, hotel. So, check natin yung Waikiki. Kung ano ba yung itsura noon. Alright.